Kaya mga kamamay, dahil sa problema ng halos lahat ng babae yung mataas na pride ng isang lalaki, eto nga mga kamamay at aking ginawan ng ilang mga tips, ng ilang mga guide na po pwede niyong sundan upang sa ganon tuluyang bumaba ang pride ng isang lalaki sa inyo. Kasi ang hirap din kasi kapag ka masyadong mataas ang pride ng isang lalaki. Hindi mo alam kung saan ka lulugar. Hindi mo alam kung paano ihahandle yung ganyang klase ng ugali. Kaya minsan, nag-aaway kayo, nagkakatampuhan kayo hanggang sa parehas na lang kayong maging matigas, parehas na lang tumaas ang inyong pride. Well, mga kamamay, kung gusto mo na mai-handle mo ng maayos yung uh, taas ng pride ng isang lalaki, eto po ang kailangan nyong gawin. Ano? So bago natin simulan tong mga tips na to, isa lang hinihiling ko. Don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre yung like button para sa ganon, maging updated kayo palagi sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-advise sa inyo. So kung